Good morning, good morning, good morning all. Good morning. Another great day today. I have a blessed Monday to all of us. Oh, upline, what's our itinerary for today? Upline.
Ayan siya, guys. Good morning, good morning, everyone. So we're going to ano, still here in Trento. So sa barangay ano yan?
Git oh, Manat.
Ah, Manat. Manat. Trento ha, dili Manat Nabunturan.
Oo, Manat Trento, not Nabunturan. So abang-abang kayo guys, ang Kaganapan namin ngayon.
So, ayan siya, guys. The Lord.
Mag-pray sa diha, upline. Nag-pray na ka, upline?
Yeah. You want me to pray that you That you want to hear my prayer?
That I hear it. Yeah.
Okay. Tomorrow.
Ay, not now?
I did it already.
Ah, okay. Lord, thank you, Lord. Ako lang po mag-pray sa akong kaugalingon. <laughs> Okay, paalis na kami, guys. Here's our outfit for today.
Ayan siya, guys. We need to pray every day as we wake up in the morning.
Yes. We have to put God in the center of our heart. So it must be God first before everything. Thank you, Lord, for this day. Hope nami ano karon, Lord, eh i-bless me, Lord, eh. I-bless po ning nag-drive, Lord, kay sus Ginoo ko. Sa kanya nakasalalay ang aming buhay. Kasi siya po ang nagda-drive. Santa Josefa pa mi, guys, ha. So going to Trento na mi, guys.
Tindahan atong katong isa nga lalaki nga nag-attend kami.
Ay, Ala ay oh.
Siya, ito siya. Ito siya.
Dako iyang tindahan mo.
Taga Luzon dahil siya, taga Makati. Ang nila, yung siya, okay lang sa imo dire. Siya okay lang daw. Kasi dito tahimik. O, tinuod jud kay sa Makati, sus Ginoo.
Na Ginoo ko.
Grabe ka, crowded.
Mao jud.
Grabe ka, ano.
Manat na ni?
Naman po center diri ah. Dito sa Picasso.
Ah, padulong mi og Manat Trento, guys. Manat Trento ang dangas sa inyong lingkod ni Dora.
Ilang hilabti kay
Ah, I'm with Pam's wife and her daughter.
Ma-high blood.
Kami ang nasa likod, guys. Padulong mi og Manat. Manat Trento. Hoy Apps, wala ka nag-inom og DBX kanang imuhang plima diha. Oh.
Pero at least makuan jud nimo.
Inom-inom pod pag may time.
<laughs> Nikuha lagi ng pamo, kuyog lagi ang plima.
Ala ako di ay nakalimot ko mag-inom. Ala asa.
Sa man nimo, anak ka. Ulong na pud ka.
Guys, di ta makalimot ani, guys. Dili ni sponsored ha, pero kinahanglan mag-inom gyud ta ani at least once a day, twice a day, three times a day kay mo ni siya mo boost sa tong system.
Pag-unan ko naman.
Mo ni siya tambal sa tanang 360 sakit nato. Oh. Advertisement, dili ni advertisement, ako nagpahimangno lang ko labi na tong kanang mahilig og mga ready made nga foods. Kani siya nindot ni kay para i-cleanse nila atong katong mga nahihilong nga mga pagkaon kay tanan ba yung pagkaon nun na mga hilaw. Dire be update sa dire upline be kung unsa na ato ang mga katikaran karon kay murag na nalihis man tong schedule kay na kung sa Manat ta diretso. Oh, asa man ta karon, upline?
So man diri nga lugar.
Mo na na ron.
Kabalo.
Wa pud siya ka.
Na-divert siya guys kay adjust ta sa oras sa atuang Manat no. Na adjust siya og 11.
Tubang po dire Upline.
Na kuan siya na abanti, ah, na abanti ba na? O na abanti, ay na abanti or na atras. Na abanti.
Naabante ang dito sa kuan niya kay napatay laing gihapitan.
Ana siya na abanti na or sa English na lang bi para sayon na adjust ang oras no.
Na-adjust ang oras. Oo.
Oh, kay napay atuon.
So it means from Manat diretso na to sila dalahon sa Monkayo kay na ta maghapit-hapit.
Morgana.
So para mataral-taral ni sila.
Di na ko madto si kuan.
Di na ay adto na to gabi eh. Wala may problema.
Gabi.
May nang gabi eh, kay bugnaw iyang pangisip.
Gani kay maluoy makuan
Ay hala, wait. Ah, nagbaba na ko, guys, no, kay naatay ipresentan dire nga lugar, naata dire sa Lukad, Santa Isabel, Trento, Agusan del Sur. So muna siya ang dalan. Ana, nya dire. Ito akong upline. Medyo ano siya nga lugar pero nindot man siya kay medyo may tao din konti. Ayun, so dire ta, guys, oh. Dire ta, saka sa ta dire aning balaya. Ay. Ayan. Wala pwede isa ka ako sa patas.
So mag-explain ta diring dapita, guys, no.
So, bago siguro ta magsugod, no? Okay ra sa inyo magpunta. So, maayo kayo. Maayo kayo. Sige, magpunta. Lord Ginoong Diyos, salamat, Ginoong Diyos, sa imong pagkamaayo. Salamat, Ginoo, sa imong pagkasabot, Father God. Salamat, Lord God, sa imong pag-uban, Ginoo, sa kanunay, sa matag usa kinabuhi, Ginoo. Even, Lord God, every family, Ginoo, nga girepresentahan namo, Father God. Salamat, Lord God, sa imong pagpandong sa kanunay, Father God. And Lord God, thank you for this opportunity, Ginoong Dios, nga naa mi niini nga dapit, Ginoo, to present, Lord God, sa product, Lord God, and even, Lord God, the program, Ginoo, nga kana bang makatabang, Ginoong Dios, sa panahon, Ginoo, sa kami anaa, Ginoong Dios, sa kalisdanan, Father God. Dalaygon ka, pasalamatan ko, Ginoo, and even, Lord God, as I speak this morning, Ginoo, ako nag-ampo, Ginoong Dios, ikaw, Ginoo, maga guide, Ginoong Dios, ako ang pagpaniti, ako kang ginapasalamatan daan sa Ginoo sa imong pagabuhaton ini nga kabuntagon. Dalaygon ka, pasalamatan ka in Jesus' name we pray.
Amen.
Okay, so lingkod na ta, no? So, ta. So, waiting. So, naa gyud, at least nasabtan ko nila ang programa. So, ana siya ha. So, unahon ako pag-present ang ako ang kining ako ang Tribute Grace nga dayong. So, tanan naman yung nakapil ng dayong. Di sa'yo walay dayong dire. Halos. Halos na idayong. So, mangutana ko karon, bago ko mo-proceed sa padayon, tagpila ang inyong ginabayran sa panahon nga naay mamatay nga kauban nato?
Na ay nasabutan ng
300. 200 o 300 nga napatay. Diba? Pero maningkamot gyud ta nga muhatag, tama? Kay nga naman member ta. Okay. So, maliban nga maningkamot ta ug hatag og 300 tungod kay member ta, mo-attend pa gyud ta, tama? Mo-attend ba? Kanang inyong ginabayaran karon nga 300, mo adto pa ba?
Mag-meeting.
Sa mga meeting, mag-meeting or human sa lubong.
May mga committees.
Na mga committees.
Wala, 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 wala.
Walay committees ng 300. Attend lang tatambong lang.
Oo.
Meeting. Meeting kada na human lubong. Okay. So, sa ato pa, ako mong pangutana kay parang magkasinabot ta karon sa ako ang i-present sa inyo ha. Buot pasabot, makasulod mo sa ako ang i-share sa inyo ha. Kay nga naman si Tribute Grace is dayong also. Kanang atong gipang-apilan nga dayong, mao na siya gitawag nga traditional dayong. Nganong traditional man siya, kay gigunitan lang siya, naalay nagdumala. Okay, pero walay system. Naalay nagdumala. Okay, nya kano sa maningil gani? Maningil kung naay patay. Okay, so
Pero kami, ma'am, naka-intact na daan among kwarta.
Ay, very good.
Pag kumagod ko, tagaan ng allowance 5 days, bayad mi para deposit na po. Para kung naay mo goodbye, dito mo lang.
Automatic.
Oo.
So nagapundo mo daan. But pasabot advance inyo ang bayad kay para nga panahon nga nay mawala, diretso hatag, then another amot pasad mo.
Oo.
Okay. So, ana siya ha. Sige. Ang akong iano sa inyo ha karon is dayong lang pud siya ha. Dayong siya nga gitawag siya nga hybrid dayong. Nganong hybrid dayong? Tungod kay gimodernize ang atong traditional nga dayong, which is atong giapilan, gi-modernize lang siya, kumbaga gi-upgrade. Murag sa cellphone, gikan atong may antenna, karon touchscreen na. So same po dani siya kay dayong ha. So, naa say system, unsay katuyuan para nga kung naatay mga paryente dito sa nagkalaing lugar o naatay mga amigo-amiga dito, pwede nato sila endorsan sa atong dayong. Kay kanang dayong manggod nga naa diri nato, dili nato na sila pwede papil tong taglagyo. No, diri ra gyud siya sa immediate family ang apil. Tama? Okay. So diri ta, balik ta. So si Tribute Grace nga dayong naa tay pamaagi para mahimo kang membro dire. Naa tay one time ha, one time membership ila siya 1,500 pesos. Unya dili siya mag-expired. Dili pud ka, wala pud tay renewal, wala pud tay meeting-meeting dire. Ha? Unya ang nakalito kay so siya. Bisag pilay edad pwede. Katong gipangbalibaran sa mga insurances, mga pre-need, mga life plan, pasok dinhi. Unya, ato ang lawas.
Ang mga cells
No, ang mga cells nato dinha, ang atong cells, ibutang na lang nato atong cells diya, 10 million, mabawasan nag isa-isa, duha-duha, mag-anam na siya mo nang daghan pang bation. Unya musugot tag sa dili, mao gyud nay tinuod, no? So kung kaya pa nato siya i-prevent nga naay mga pamaagi nga pwede tang makapalit, no? Pwede tang makainom og mga herbal supplement, inom gyud ta. Kay actually kaning among gidala sa inyo ha, kay ngano man ako pud lagi na herbal supplement.
Pirmahi daan na, Sir Pam.
Unya kani lagi akong ipang-apilan sa una kay tungod lagi sa akuang lifestyles nga naa kanunay sa market.
Maghatag kag form, pirmahi daan diha. Para dili Lihis sa dalan.
Kinahanglan gyud ako. Kay di na ko, di ko mo inom og tubig kay ngano man inig drive sa sakyanan, kapuyan kay ko nga muhunong na pud ko, munaog bangihi kay asul kay sa nga tanan. So dili ko kay ng tubig. So kinsay kaluluoy akong lawas. Mao na siya tungod sa lifestyle, magunsa naman lang ka. So pasalamat mao na siya nga nangita jud ko kuan ko kay Lord ko nga, "Lord, kanang muhangyo gud ko nimo, Ginoo, kay ngano man ang akong naong makita gyud ni kanunay sa market." Si Sir Pampi dugay nami nagkaila because tungod pud ani nga industriya.
Naa na pud mi diri ikaduhang hugna, guys. Asa ni siya, Sir Pam?
Alukad gihapon pero lahi na na pod ni nga household. Hala, ang buongon dagko kaayo. Murag sama sa kadako sa kong ulo. Hala guys, kakita mo ana guys, mo na durian diri. <laughs> Oh, nay durian, kita mo durian guys. Oh, ayan. Durian. Kuyaw kaing durian diri guys, kay lingin.
Maminaw, walay bayad, maminaw, walay bayad.
Oh, durian oh. Lami as durian diri oy, dagko kayo. Oh, good morning, good morning, good morning. Oh, lami kay makasuroy kag kanang daghan kaayo og ano guys, no. Kanang daghan og kahoy ba kay bugnaw kay ang pamati. Unya. Daghang prutas diri guys, oh. Ay nangka oh, walay bunga. Ay unsa man ni shootis. Ay nangka. Kana nangka mangguro na. Pero ang ilaha lang durian bitaw guys, ay dili na durian guys, buongon. <laughs> Ay, oh, tan-aw mo ha. Tan-aw mo og durian oh nara oh. Oh, no. Oh. Oh, dako kaayo ang durian. Durian.
So na ano na? Wala na ipangutana.
Naa pa unsa pa may imong explain lain?
Oh, wala na no. So nahuman na siya. So mao na to siya. So ang pangutana na lang.
Ah, Mao na kay murag mao naman to among pangutana.
Wala na pangutana.
Ay naa jud kay dapat ipangutana. Kinahanglan na gyud kay ipangutana.
Ay, ang ako pangutana, pananglitan dili mo kasado?
Pwede kaayo.
Pwede kayo.
Oh.
Ah,
Ang nakanindot sa atong dayong kay ngano man dili sa magmatter kung ato ba siyang kadugo. Bisag dili na to.
Sir, ali diri sir, minaw mo sir.
Pwede silingan.
Oh.
Pwede mga paryente nga nasa lagyo.
O lagi oh.
O ikaw nga member, ikaw ang magbuot kung kinsa Ah.
Kung kinsa imo nga ay abil. Ah.
O nya same benefit.
Taga satellite.
Unsa may ngalan ani nga dayong?
Tribute Grace.
Ha?
Daghan na nga dayo nga mga nasudlan, binuangan naman ni.
Sir, naami mga ano sir, mga mga permits.
Mao? Unsa to siya nga
Diri lang mga ina to.
Katong diamond. Ah, iko rin pabayad-bayad ko.
Diamond, sa
Kuan man to nga
Diamond.
Kuan ba pare anang sa St.
St. Peter.
Peter.
Ay,
Dayong gihapon daw to kay.
Dili dayong ang kanang
Dili dayong ang diamond.
Nagdala gihapon siya.
Oh,
Dayong.
Mao ang diamond.
Sa among bulan 150.
Wala may ang walay dayong nga nay binulan.
Ang dayong yun, oh, ang dayong.
Iya ra pud to nga.
Oh.
Programa tingali.
Kay ang dayong muhatag.
Oh guys, oh, ang among paniud to, guys, oh, chicken and rice and banana cue with lunga. Oh, mo ni ko andiri specialty in Trento. Oh, with Sir Pam and my upline. Oh, mo ni ang kinabuhi sa ahente, guys, haskang bibuha kay ngano dire may mga on sa sakyanan, nyo sa oh, dire may mga tulog. Mo ni House of Representative. <laughs> Ay! Oh ha, going to Monkayo me. Oh, ay mo pagmalmal diha kay wa pa, busy pa kay me. Ay si mama mo diha kay kanang ay niyo gisturbuha ang among life kay ani ra jud mi jump pack. Da. Oh, unya ano ra gyud na siya, enjoy life to the fullest. Nya makakwarta gamay, unya maka lablab dako. Ah! <laughs> Wow! Yahay! Amazing kaayo ining mga ahente, guys, kay tan-awa ra gud siya, guys, oh. Ah, bisag asa na isab-sab. Oh, nya buhi gyud kay mi, guys, no, kay oh pwede ra mi kanang turo-turo nga kaon ana ana, that's life.
Dili na kita sa Ginoo.
Oh, tama jud ang giingon sa akong upline. Kay ngano kanang sige jud kog ingon nga ingko nga mo kuyog-kuyog ra gyud ko, wa koy kwarta, ing siya nga buhion ra gyud ta siya. Tinuod jud ay, guys, kay ngano bisag asa mi maabot kay nami mohatag og grasya. <laughs> Pareha gahapon, sus, kabalo lang mo, guys. Wala mi mga paniud to. Sus, og sa dihang ingko nga palit kog tubig, ma'am. Ingko nga tagpila ng suman. Ug sa dihang ni ana day ang tindira nga ay inyo nang painit siya nga kaon na lang, ma'am, oh. O di gihatag dayon kog isa. Oh, sus, pati na akong lipaya kay ko kanero kay makuha na akong kagutom. <laughs> Og sa dihang giduha pa man gyud o di perting suga plus additional pa gyud kay pamainit na agay. Perti nabuhi gyud ay tinuod jud ang giingon sa kung kana siya o kana oh. Kana kanang apply na o kana oh. Naninom og tubig kana siya. Kuan man gud na siya, guys, kanang pastora. Niya duol-duol na siya sa Ginoo ba. Piso na lay plite ana niya, langit na iyang padulngan. Ana na siya, guys. So naghulat-hulat mi, guys, no, dire sa kanang unsa man ni dire session hall sa kanang Barangay Ulip. Naghulat-hulat mi kay magpresent pod mi dire back to back Vitacel and Tribute Grace. Oh, banat diha mga binayran, pakpak mga binayran, kaon diha kay wa pa kay paniud to. <laughs> Oh, kana siya si Sir Pampam ba kay ako lang ni i-reveal dire, no. Siguro mga taas ray mga 5 years or 10 years ani niya. Fulfill na na iyang dreams. Layo ray 5 or 10 unsa day akong ingon. Oh, layo ray 5 or 10 years. All his dreams come true na na siya. Gihimadla na nako na siya daan, guys. Di na siya makalimot sa akong giistorya kay once makita ni niya nga video, ako gitong nag-ingon. <laughs> Mga undaw ta, guys, dili. Basta. Ha? Hindi lang ko magsulti. <laughs> Bye-bye. See you next.
Para mga Ano sa purpose, sir?
Again, magpaila-ila ko sa akong kaugalingon. Ako dahil si Jennifer Herubisi from Tagum, taga-Tagum ko. And with Sir Pampi, Pampi Lucinoy, taga Trento, which is siya ang satellite owner sa Trento, Agusan del Sur o Santa Josefa, Agusan del Sur. And si Ma'am Grace Martilias, no, Juarez from Monkayo and resident na po siya sa Tagum City. So, agent ni siya sa Tribute Grace. Okay. So, before programa, kay this is cash assistance benefit. No, ang benepisyo nato nga makuha diri is cash assistance jud siya ang atong madawat sa panahon nga naay motalinaw, naay mamatay. Okay. So karon aron magkasinabot ta, ang akong i-present sa inyo nga is dayong also. Pero kani siya gitawag ni siya og hybrid dayong. No? Kay kanang atong mga dayong nga 1,500 only. That is lifetime. No, dili siya mag-expire, dili po siya mag-renew. No renewal, no expiration. Okay. And ang nakanindot diri kay no age limit. So mga chairman, i-present ni sa atong mga sakop na senior citizen. Kay welcome kay sila diri kay ngano man sa insurance, bisag capable ka magbayad, rejected ka. Dili na siya pwede. Okay, mas labaw nga dili na pwede ang katong naay problema, naay sakit. Masakiton. Pero dinhi sa atong Tribute Grace nga dayo, welcome bisag pilay edad. Katong nadugli na nga nilapas sa kalendaryo, o welcome ko diri ang mga masakiton. Biskan nag-bedridden, ipang imo, ipang daya, pwede sila dinhi. Wala tanang lungluha, but this is the reality. Mawala ta, dili ta mulungtad ang kalibutan, mawala ta. This is preparation, no, para sa atong mga mahal sa kinabuhi nga dili sila mamahasol sa panahon nga mawala ta diri sa kalibutan. Okay, padayon ko. So now, na-mention nako no age limit, no limitation of health. So naa tay giingon nga contestability. Unsa man ni siya? Okay.
God has more plan to you.
May gani kaya nakatama sa lukat.
Guys, balik na pud mi og Trento, guys. Tanawa guning dalan, no. Sus, Ginoo ko Lord. Ano ba yan, Lord, oh. Mo ni ang dalan paingon og Trento. Amo na ning gibalik. Kung nagbaktas pa mi na bagtok na ni. Oh, pero kaso lang nagsakyan na mi labaw ng kabagtok. Balik mig Trento, guys, ha. Oh, ang akong mga upline diha, oh, mga gwapo-gwapa na sila. Sagdi na sila ngano day na. Oh, yan. Oh, nindot kay clouds. See you asa ta dapit, sir, Santa Maria. Ay, Manat. Manat man ta.
Wala kuya wa ato pag
See you, Manat.
Atong clouds gahapon mga iyang na picturean.
Oh, nakapicture man pud si Sir Pampam.
Wala, kuya wa ato pang uy. Yan na ra.
So that's all, folks, for today's video. Thank you kaayo, guys. Thank you, thank you kaayo sa oras, no, sa tanan na ano na naka-attend sa ato ang orientation sa Tribute Grace and Vita Plus. Kada adlaw na mong hataw, back to back hatawan jud ni amo, Tribute Grace and Vitacell, dili Vita Plus, Vitacell, lahi itong Vita Plus, guys. So thank you. Don't forget to like, share and subscribe. Bye-bye. Ups, bye-bye, ups.
Bye-bye. Bye everyone. Pahulay sa miha kadyot. Kay unya na pod lahi na pod nga hugna nga orientation, guys, ha. Pahinga muna kami for 30 minutes.
Bye-bye.